Gumising ka, kaya gumising din kami.
Morning, Mr. President.
Sipag mo naman. Wala kang jet lag?
Wala, eh, mabilis lang eh. I was there for two nights.
Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, na paunlarin ang mahal nating bayan.
We may now be seated.
Ng DOH. Please, please take your seats. Dr. Mercado ng PhilHealth na siyang namumuno at na nagpapatakbo nitong ating bagong programa. Si Secretary Benny Laguesma ng DOLE ay nag-uusap kami, excited siya kasi ang malaking sektor na matutulungan nitong bagong YAKAP, na itong bagong programa na YAKAP, ay ang ating mga manggagawa. Kaya nakakatuwa naman at talagang yun ang aming mga habol na matulungan. At Secretary Dick Go na tumulong sa atin, together of course with PhilHealth and DOH, na buuhin itong bagong programa na ito. At nandito rin ang ating kaibigan, ang former, ano, what do I address you at, Secretary or Senator? Basta ang ating kaibigan na former Secretary, former Senator Mar Roxas, at ang lahat ng mga nakikilahok dito sa ating bagong programa.
Ang katotohanan, hindi naman talaga ito bagong programa. Ngunit ito'y dating programa na pinalawak namin ng husto. Dahil po, sa aming karanasan, ang nangyayari, bakit masyadong mataas ang mortality rate kung tawagin sa malalaking ospital, sa regional hospital, sa mga provincial hospital? Eh, pagka yung pasyente, ba't ang daming namamatay? At nagtatanong kami, eh, ang sagot sa amin, simple lang. Dahil napakalayo ng ating malalaking ospital doon sa kanilang pinanggagalingan. At kaya napakahirap makapunta kahit na may kaunting nararamdaman, ay sabi hindi na bale dahil napakalayo, kaya kailangan ko maghanap ng mag-alaga ng mga bata, hindi kailangan ko mag-off sa trabaho, kaya magbabayad ako ng pamasahe, lahat-lahat. Kaya kaya namin sabi, pagdating dito sa amin, sa ospital, malala na masyado ang karamdaman nila. Wala na kaming magawa. Basta't inaalagaan na lang yung make, ang tawag sa mga doktor, make comfortable na lang. Kaya sabi, paano natin maiiwasan yon? Dahil kailangan ibaba ang healthcare natin na hindi lamang sa malalaking ospital, kung hindi sa mga maliliit na mga clinic, maliliit. Ang tawag natin dati, RHU, yung Rural Health Unit. Ngunit hindi talaga masyadong nalalagyan ng doktor at saka ng nurse at saka midwife yung mga RHU natin. Kaya hindi natuloy yung programang yun na mabuti. Kaya ito ngayon ang aming ginagawa. Dahil ang karamihan, siguro mga 80, 85% ng reklamo ng may nararamdaman ay simple lamang, hindi naman komplikado. Matitignan lang ng doktor, mabibigyan lang ng gamot, sasabihan, magpahinga ka ng konti bago ka papasok ulit. Eh, kayang-kaya yun sa hindi kailangan pumunta pa sa regional hospital, sa tertiary care hospital, sa provincial hospital, eh kaya naman doon sa mas maliliit. Kaya ito ang aming ginawa. Binaba natin ang serbisyo ng healthcare natin para mas malapit doon sa pinanggagalingan ng ating mga magiging pasyente at hindi na kailangan magpa-confine sa malalaking ospital. Kaya't maayos na yung problema nila. Kaya yan ang layunin talaga nitong ating YAKAP program. Kaya karagdagan pa doon, at kasama, maraming maraming tayong ginawa. Yung nagdagdag tayo ng mga testing, kagaya ng naipaliwanag ng ating mga tagapagsalita kanina, ay Marami na, 13 laboratory tests, 6 na cancer screening, kabilang na rin ang mammogram, liver ultrasound, low-dose chest CT scan, colonoscopy, at pati na yung gamot. Binawasan natin at dinagdagan natin ang mga gamot mula sa 54 na gamot, naging 75 na ang gamot na covered ngayon ng PhilHealth. Kaya yan ay mga malaking maitutulong natin sa ating mga kababayan. At mas malaki na ang coverage. Kasama din dyan, ang malaking reklamo dati sa PhilHealth ay napakahaba ng mga pila at nag-aantay masyado yung mga tao para makuha nila yung kanilang claim. Ngayon, talagang pinupursige namin na mag-digitalize ang PhilHealth para hindi na kinakamay ang mga registration, ang mga konsultasyon, eh ngayon eh nagagawa na online. Lahat, hanggat lahat. Yung mga registration, pwede nang online. Siyempre, kung magpapatingin ka, pupunta ka, magpapatingin ka sa doktor. Pero lahat ng record mo, online na. Kaya pagka nabigyan kayo ng prescription, ay hindi nyo kailangan kunin doon din sa ospital kung saan mo nakuha yung prescription. Kung saan ang malapit na PhilHealth accredited na pharmacy, doon na lang kayo kukuha. Meron kayong ibibigay na bibigyan kayo ng QR code. At yung QR code na yon, basta ipakita ninyo doon sa lugar na yon, makukuha nyo na yung gamot. Kaya kasama yung digitalization dyan. Lahat po ito ay mga natutunan nating leksyon nung nakaraang pandemya. At nakita natin nung COVID, nung panahon ng COVID, nakita natin kung ano yung pagkukulang ng ating healthcare system, kung ano yung mga kailangan patibayin, ano yung magandang nangyari. Kaya ito yung aming ginawa. At para pinalalapit natin ang healthcare system natin sa taong bayan para naman, unang-una, sila ay magpapatingin kaagad kapag sila ay may nararamdaman. At bukod pa doon, makakatulong pa tayo kung sakali man kailangan silang magpagamot, ay tutulungan natin sila, tinutulungan natin sila para pagpamura ng gamot, para bayaran na ng insurance, ng PhilHealth, yung mga gamot at saka yung mga ibang test at yung mga ibang serbisyo. Lahat po yan ay sa aming layunin na talagang pagandahin ang healthcare system natin dito sa Pilipinas. At sa palagay ko, dito pagpatuloy ng YAKAP na programa ay mararamdaman ng taong bayan na ang pamahalaan ay nandito at ginagawa ang lahat at ginagamit lahat ng kakayahan ng buong pamahalaan upang tulungan kayo, lalong-lalo na kapag ay kayo ay may sakit. Hindi ko makalimutan ang payo sa akin ng aking ama.
At sinasabi niya sa akin, ang alalahanin mo yung healthcare system natin. Sabi niya, dahil kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka kasikat, kapag ikaw ay may sakit, hindi mo mararamdaman ang inyong naging pagsisikat na inyong maging pagyayaman. Hindi mo mae-enjoy pagsama sa inyong pamilya at lahat ito ay mas mahalaga sa yaman, mas mahalaga sa sikat. Kaya't yan po ang binibigyan namin ng prioridad ang ating mga kababayan na sila ay maging healthy, sila ay may malalapitan at may tutulong kapag sila man ay magkaroon ng karamdaman. Tulungan niyo po kami. Ang isa pang bagay na kailangan natin talagang tugunan, kailangan malaman ng tao na merong ganito. Kung minsan gumagawa kami ng programa na maganda, ngunit walang nag-a-avail dahil hindi nila alam. At kung alam man nila, hindi nila alam kung paano gagawin. Saan sila pupunta o saan sila, ano yung website na pupuntahan nila, ano yung eGov app. Kaya gagamitin po natin lahat ng pasilidad ng pamahalaan upang ipalaman sa taong bayan na may ganitong klaseng programa at ganito ang pag-avail kung ano yung pangangailangan ninyo. Kaya po, i-download nyo na po yung eGov Super App. Dahil pag na-download po ninyo, lahat po ito, halos lahat, kasi sila kailangan magpatingin sa doktor, pero halos lahat, yung registration hanggang sa pagkuha sa parmasya ng inyong gamot, lahat ay magagawa na online. Pagka nasa inyo na yung eGov app, para mas madali naman, hindi nyo kayo babiyahe mula sa inyong tinitirahan hanggang sa malalayong mga capital city, sa malalaking regional center, doon na lang po kayo. Kaya't ito po ay para mas madaling mag-avail lahat ng ating mga kababayan dito sa ating bagong serbisyo na ito, dito sa ating bagong programa na ito. Kaya po ay sana pagpatuloy ninyo na paramihin ang ating mga YAKAP program areas, at ito po ay mararamdaman po ng taong bayan at wala nang mas mahalaga sa ating lahat kung hindi ang maging healthy, maging masigla, at hindi lamang para sa atin, kundi pati para sa ating mga pamilya. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.